Shout out everyone! Shout out sa mga followers and viewers, talasender ko dyan. Maraming salamat sa inyong support. Andito naman tayo sa ating halaman. Whew, napagod ako guys kasi oh, nagbuhat ako ng pandilig. So, gusto ko lang i-update sa inyo na nagbulaklak ng sige-sige ang ating patula. Nakakatuwa lang sila guys. Ang dami naman nilang lumutang na ibubunga nila oh. Buyag-buyag. Ayan, tuloy-tuloy nyo lang inyong mga bunga. At ayan oh, dalawa-dalawa guys oh. Kita nyo ba yan? Oh. Tuloy-tuloy na yan guys. Oh. Doon, nakatago na. Ang ganda nila. Ganda nilang pagmasdan. Ayan sila oh, nagdami naman ulit. Sila naman yung another na lalaki. Ayan oh. Oh. Yon, good morning my followers, my viewers. Salamat. Alam nyo guys, kakaiba ba itong bunga ng ano? Ng pipino oh. Yan, hindi ko alam kung magbubuo ba yan sila kasi yung iba nalalaglag. Ayan ang bunga niya oh. Parang payat na hindi mo maintindihan kung nausog o ano ba. Kasi may bunga din yan siya dito oh. Ayan oh, baluktot ang kanyang mga bunga. Ano kayang nangyari dyan? Ang dami niya sana magbulaklak. Hindi man natin alam kung mabubuo ba sila. Yan ang ating ampalaya, nag-grow na rin naman. At marami tayong bagong tubo guys na ampalaya na itatanim. Ah, yan na. Hindi ko na siya ililipat kasi dyan na yan siya oh. Yan guys, ang aking mga plants. Tuloy-tuloy ang kanilang pamumulaklak. Sana pagkalooban ng Diyos na mabuhay sila para palagi tayong may pangulam. Ang sarap niya talaga guys sa ginisa sa kamatis na may egg. Ang ampalaya, ang sarap na ubos ko kagabi ba guys. Grabe talaga. Sarap. Ang naiwan kasi nag-iisang ampalaya ay patula. Ayan oh, malaki na siya oh. Isa. Kalahati. Ito ang ating sitaw. Papahinog na lang ako ng sitaw guys kasi para itanim ko sila ulit. Eh no, tuyo na yan sila oh. Kasi ang mahal magbili ng seed sa tindahan, 75 ang isang pouch. Kaya nagpahinog na lang muna ako bago ako magtatanim ng marami. Ayan, di ko na to siya kukunin, pahinugin ko na rin sila. Kasi marami pa namang iba na magbubuhay oh. Pahinog tayo ng ilang puno. Sabi mamamatay na raw yan pag nagulangan ng bunga.
Aywan lang. Kasi may mga bago naman tayong tanim dyan, oh. Hay nako guys, basta, ang sarap, ang ganda magtanim. Pag nakikita mo sila nag-grow. Ayan oh. Di ko rin sukat akalain mabibigyan ako ng mga bunga. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Pakishare naman ang aking mga video, mga reels. Thank you for support. At si Pedrosa Reynosa Lazarte ay magbibigay ng patala sa inyo pag tayo biniyayaan ng blessing. Magbe-bless din tayo ng kapwa content creator natin. Maraming salamat. Bye!